Mahigit na 2 milyong piso halaga ng shabu na itinago sa mga pouches ng coffee bean. Allah, coffee bean, ha? <laughs> Naharang sa Port of Clark ng Bureau of Customs. Aba, sa Clark, ha? Abay, ano nga, hindi naman Jim's Coffee yan, ha? <laughs> Ayan. Hindi naman Nescafe yan. Hindi naman ano yan, Blend 45.
Mga beans, coffee beans.
Oo. Coffee bean, ha? Pouches ng coffee bean. Anong tatak niyan? Alamin natin report mula kay Aris number 6. Sherwin Alfaro, please come in. Sherwin.
Lakay, mga imported coffee beans itong naharangan ng Port of Clark sa Bureau of Customs na tinangkang ipasok o ipuslit papasok ng bansa.
Oh.
Itong tinatayang nasa 2.65 million na halaga ng shabu na nadiskubre ng isa ilalim sa x-ray scanning ng Bureau of Customs itong naturang parcel o pakete, Lakay, na dineliver galing sa Amerika pa na dineklarang gift item ng mga coffee bags at variety ng candy at mga snack na dumating sa bansa noong Disyembre 17. At sa pag-iimbestiga ng Bureau of Customs na ito ay subject for physical examination, eh, noong December 19, Lakay, sa sinagawang eksaminasyon ng Bureau of Customs, dito tumambad na tinatayang nasa 390 gramo ng methamphetamine hydrochloride na shabu. Ito nga naturang mga sangkap kasama ng mga kape na kinonsil sa mga transparent bag na nasa loob ng mga pouches ng coffee bean, Lakay. Ito nga ay agad na itinimbre ng Bureau of Customs sa Philippine Drug Enforcement Agency. Alinsunod pa rin sa pagsunod doon sa naturang paglabag sa Republic Act 9165 o yung mga dangerous drugs na tinatangkang ipuslit sa bansa, Lakay. Sa pamamagitan ng mga kinatawan ng PDEA at ng Bureau of Customs kasama na ang PNP Aviation Security Unit ay minarka, Lakay, at tinutuntun ngayon ng mga tauhan ng Bureau of Customs kung sino itong may-ari ng parcel na naka-address sa naturang pakete at ngay subject sa warrant of seizure na ginawad ng Bureau of Customs dahil nga ito'y lumabag sa Section 118 at Section 119 ng Republic Act 10863 o ng Customs Modernization and Tariff Act, and then sa paglabag nito sa Dangerous Drugs Law na Republic Act number 9165. At itong naturang matagumpay na pagharang ng droga ay kampanya pa rin ni Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio sa ilalim ng direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na mahigpit na bantayan ng mga illegal na kontrabando na sinusubukang ipuslit papasok ng bansa. Imported shabu to, Lakay, galing pa ng Amerika. Kung kaya ito ay tinimbre na rin sa mga counterpart ng Bureau of Customs sa US Customs para hanapin at tuntunin din, Lakay, itong shipper o nagpadala ng naturang parcel na naka-address nga dito sa Pilipinas, partikular sa Clark, Pampanga, Lakay.
Yan.
DZRH News, RH.
Sherwin. Sherwin, ayan, so yung shabu ipinalaman doon sa mga coffee beans, inalagay sa loob?
Oo, Lakay, nasa loob ng mga pouches. So nireseal, Lakay, yung mga coffee bean pouches para magmukha nga na kape. At kapag dumaan nga naman sa inspection, Lakay, drug inspection ng mga K9, mga drug sniffing dog ng airport, eh talagang hindi matutunton dahil nga hindi maamoy at nakahalo, nakablend, Lakay, doon sa mga sariwang coffee bean na Nakapak at nakasil yung mga pakete, Lakay.
Correct.
Nung makita doon sa physical examination, sa x-ray, Lakay, eh kakaiba yung mga balutan ng mga coffee bean dahil may makaumbok na mga kristal sa loob ng pagitan nitong mga coffee bean na ito. Kaya naging subject for a physical examination. At nung isagawa na kayong physical examination, doon na nakita ng mga taga-customs na white crystalline na crystals yung laman yung naturang mga pouches na at kung tawagin natin eh sa atin lokal shabu, pero pag galing sa Amerika methamphetamine hydrochloride, Lakay, tawag. Kaya ito eh malaking achievement na naman ng Bureau of Customs pa kasunod nung natuntun din, Lakay, na itinago din na sinubukang ipuslit na droga na naiwan sa maleta na naitago sa baggage counter, baggage handling counter ng airline o interline diyan nga sa NAIA nung nakaraang araw na malaking halaga din, Lakay, ng shabu yung naturang sinubukang iwanan na maleta at ito nga ay nadiscover ng mga taga Bureau of Customs na ang laman din eh shabu, Lakay. So sunod-sunod itong timbog ng Bureau of Customs na shabu dito nga sa mga paliparan at mga port na binabantayan ng Bureau of Customs. Yan ang DZRH News, RH6, Sherwin Bata Alfaro, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Flash Report.